Story time! Mga bagong kwentong nakakaaliw,
Sa lahi talaga namin ng mga pogi. Lagi kayabang-yabang.
nakakaiyak,
Yun, eh, hindi naman masyadong uso kwarto nun eh.
nakaka-inspire,
Basta pag hindi nabili yung tinda mo, palitan mo, pero wag kang, wag kang susuko. Huwag kang susuko kaagad.
nakakabilib,
I did some commercials na po rin dito sa Korea.
Woo! Ano, anong,
kahit pa nakakakilig.
Tama na ang kwentuhan. Yumakap ka na na sa akin.
Ibibida natin yan tuwing Sabado dito lang sa Kuwentunying.
Dito sa Katunying, ang sarap ng kape. Muntik na ako matawa. Kasi hindi naman na uh, promotion ng Katunying's Kape ang ating pag-uusapan ngayon, mga ka-tune in. Maaaring mapasadahan din natin na ang Katunying's nagsimula sa maliit na panaderya doon sa amin sa Nueva Ecija. Ay ngayon kahit pa paano meron na rin pong narating. Alam niyo naman tong Katunying ninyo, minsan ay uh, vlogger, reporter, announcer, anchor, commentator, at syempre konting uh, negosyante din. Parang yung makakausap natin ngayon. Alam niyo po, kaya nga ako nagmalakasan na ganito eh. Yung makakausap natin, twenty anyos pa lang, nagumpisa nang magnegosyo. Siyempre, marami ding mga kabiguan yan. Pero dahil sa kanyang pagtsatsaga, kahit na nabigo, ngayon C E O na siya ng malaking kumpanya at tumutulong pa sa kanyang mga kababayan na gustong uh, makaahon mula sa kahirapan. Inspiring, no? Samahan niyo ako. Punta tayo sandali doon sa Laguna. Sa Laguna, diretsuhin na natin para marinig natin ang kwento ng mamang ito. Alam niyo ba kung nasaan ako? Nandito lang naman ako sa San Pedro, Laguna. Ganda ng uh, mga tanawin dito, ano? Meron kasi akong hinihintay yung ating bisita. Well, bisita ba natin siya o ako bisita niya? <laughs> Si uh, Sir Jun Inyon. Chairman siya dito eh, no? Uh, alam niyo ba dati siyang taxi driver? Kaya susunduin niya raw ako dito eh. Siguro nakataxi. <laughs> Boss!
Kumusta po kayo?
Ikaw pala yan. Kala ko taxi yung pasusundo niyo sa akin. Ito na ba taxi dito sa San Pedro?
Naku, hindi naman Kuya Tony.
Antindi ah.
Hindi naman.
Pwede na ba ako sumakay dyan, boss?
<laughs> Halika po kayo, halika po kayo.
Ayos.
Matindi itong uh, pinangsundo mo sa akin.
Ito.
Uh, ano ba tatawag ko sa iyo, Chairman? June na lang para mukhang magkasing edad tayo.
Ah,
June din naman ako eh.
at June ka rin?
Oh, Junior.
Ay talaga mas maganda yon.
<laughs> Alam niyo bang bago naging kapitan itong si June, isa na siyang negosyante noon twenty years old pa lang siya?
<laughs> Sanay.
Siya lang naman ang C E O ng isang shipping company na Indian Holdings. Bukod dyan, iikot niya tayo sa isa sa pinakabagong proyekto na talaga namang nakakamangha. Alam niyo ba, dati raw itong tapunan ng basura. Pero ngayon, isa ng lugar na nagbibigay ng trabaho sa libo-libong Pilipino. Pero bago siya naging kasing successful ngayon, aba, marami rin tong pinagdaanan si uh, Cap Jun. Tara, sama kayo sa field trip namin at itutour niya tayo. Ano ba tong uh, property na to?
Ito, Katunying, dati po itong ah, illegal dump site.
Oo.
Kasi ah, nalaman na lang namin kasi yung yung tambak ng basura ng gabundok ay doon doon po sa banda na yon.
Oo, ayan.
Ah, di namin akalain, meron pala kami diyang ah, ilog na puno na ng basura.
Mhm. Naku, grabe.
Oo.
Oo.
So kung napapansin niyo po, kan Katunying, ah, marami po tayong mga puno dito ngayon na tinatanim.
Mm. Mm.
Ah, ito po yung mga nara trees. Nagtanim, nagtatanim po kami mga three hundred fifty nara trees, mga dita trees, mostly mga tropical ah, trees natin.
Opo. Oo, mm, mm.
Ah, at ito po ay seventy percent na yung campus na ito, seventy percent puro lahat greeneries.
Opo.
Ah, thirty percent na lang talaga yung mga buildings. We want everybody uh, to actually go online and then actually magkakaroon kami dito parang university um, na digital.
Oo. Opo. Mm.
Nakita namin ano kaya gagawin namin sa lugar dito.
Mm.
Talagang ang konsepto na Silicon Valley na nandito yung mga uh, research lab ng mga
Opo. Mm. Hindi, yung, yung unang-unang building po na yan na nakatayo, parang eh, hindi ba yan yung uh, pinasinayaan ng presidente? Ang Union Bank Innovation Campus o Sand Hub ay isa sa mga pinakamalalaking proyekto ni Cap na pinasinayaan ni President Bongbong Marcos noong September nine. Nakilala niya rito ang mga leaders ng Union Bank na naglalayong mapaunlad ang future ng Philippine business sa pamamagitan ng digitalization. At nakarating na nga kami sa opisina ni Sir Jun, ang Ingen Building. Hindi mawawala dyan ang picture taking. Kita nyo nga naman mga ka-tune in, napaka-warm ng pag-welcome nila dito sa amin. At talagang si Cap ang nagtatawag ng mga tao para magpa-picture sa atin. Pero siyempre, tuloy ang field trip. At kwentuhan namin ni Cap. Alam nyo ba, dati daw itong drug den?
Kailan po kayo nagdesisyon na magbarangay chairman?
Nagtayo kami dito ng Sa-, Sabak Foundation kasi ang pakiramdam ko noon na yung lahat ng blessings na, na natanggap ko sa kanya, sa taas, ay kailangan po talaga i-, i-, ibalik ko yan.
Mm. Mm. Mm, mm.
Tapos napansin ko, napagod ako, uh, Ka Tunying, kasi hindi mo pala masisave.
Mm. Mm.
No? Gusto mo talagang pagbigyan, gusto mo talaga tulungan, hindi kaya ng aking, ng sarili kong kakayanan.
Mm, mm.
So naisipan ko na paano na lang kaya yung maging public servant ako pero hindi ako mangurakot. Hindi ko tatanggapin yung aking sahod.
Mm. Ah, hindi kayo sumusweldo?
Ay, hindi, may sumasweldo pero hindi ko tinatanggap.
Ah, opo.
Pinamimigay ko.
Opo, opo. Ilang taon na po kayong nagsisilbi bilang tatay ng barangay?
Ay, baka napakaganda po itong nangyayari sa aking panahon kasi uh.
Oo.
parating na-extend.
<laughs> Opo.
<laughs> So magte ten years na yata akong barangay captain at ito naman mag-extend pa lalo.
Oo. Mm.
So may, pangalawang term ko pa lang po ito, Ka Tunying.
Ano yung, yung, ah, pwede niyo sabihin, ah, mga tangible, ah, ah, mga tangibles and intangibles na nai-contribute niyo halimbawa sa, sa in terms of education and, uh, health?
Uh, education dito kasi that's really our uh, priority, no, from day one.
Mm. Opo. Oo, oo.
No? Uh, uh, libreng sakay dito, libreng school bus, uh, libreng tricycle rides, and, uh, libre yung aming, uh, lunch.
Mm. Opo.
Free, uh, free food for attendance.
Sa kwan po yan, sa lahat ng estudyante?
Uh, yes, yes. Mga lahat ng estudyante na kailangan mag-avail, na gusto mag-avail.
Ng, eh, elementary, high school, pati college?
Yes, yes. Yeah, kung gusto nila mag-avail ng ganun programa.
Pwede ba lumipat dito?
Yung, oh.
Ano ba?
<laughs>
<laughs> Mga estudyante namin sa, sa ibang lugar. Saka nakakita, libreng sakay na, ah, libreng tricycle, ah, at iba pa siguro. Saka may libreng lunch pa.
Oh, hindi. Uh, break, uh, almusal at lunch bago sila umuwi.
Um, oh, ang bihira.
Uh.
<laughs>
<laughs> So, yan ang amin sa
Hindi kaya may pakpak na yung mga estudyante rito kasi puro chicken. Talaga namang napakasarap kakwentuhan nitong si Sir Jun. Eh kanina pa kami nag-iikot kaya inaya ko munang maupo. Medyo napagod din kasi ako eh. Ang laki nitong business building nila. Upo muna tayo mga ka-tune in para mas makilala natin itong si Kapitan Jun at paano niya narating kung nasaan siya ngayon. Sa wakas, makakaupo rin. Natanong ko na sa inyo kanina, kung totoo bang panadero kayo dati, totoo bang taxi driver kayo dati?
uh, kaibigan na Hapon.
Mm-mm.
Sinasamahan ko parati pumunta ng mga, nung panahon pa yun, mga lighthouse.
Opo, <laughs> yes.
Mga ganon. Ako yung driver niya, chauffeur niya.
Mm, mm.
So, gabi-gabi, sinasamahan ko siya at gumagastos na malaki.
Mm.
So, sabi ko, gastos ka dito gabi-gabi, napakalaki. Why not, you know, um, Ah, bigyan mo ako ng puhunan, umutang tayo sa bangko, at ah, mag-taxi tayo.
Mm. Mm.
Diba? Sabi niya, o sige, subukan natin. No? So yan ang nagsimula yung, ah, nung nagkaroon ako ng taxi, no?
Mm.
Pero hindi naman pera ko po yan.
Mm.
Galing po sa isang Hapon.
Mm.
At ako na rin nagmaneho para makita niya na talagang may malasakit ako. Kita ako doon na take home ko doon mga pan- panahon yan, ten mil sa isang buwan.
Mm, mm, mm.
Kulang, hindi sapat. Pakahirap po talaga yung negosyo na yan.
Mm.
That's why meron akong second job, which was the panadero.
Mm. Mm.
And yung panaderya naman, tinayo ko naman na ah, may naiwan kasi yung nanay ko ng mga kasangkapan, mga gamit pang bakery.
Mm, mm.
No?
Opo.
Lumalaki yung aming ah, benta.
Mm.
Ito yung aming panadero ay talagang humihingi ng extra ang karagdagan na, na sweldo.
Mm, sweldo. Mm.
Sabi ko, may, talagang nilu- napupunta na lang <laughs> lahat sa inyo ang kita.
<laughs> Na nai-imagine ko yung experience ko sa panadero, eh.
Oh. Oh, so, <laughs> so,
Medyo medyo iho-hostage ka niyan, eh, hindi papasok.
oo, yan, yan. <laughs> Makita mo.
<laughs> Hindi kayo.
Nag, nag, nag-test na ako, mga panahon na yun eh.
Mm. Mm.
Nag-aral ako na gumawa ng tasty at saka tasty bread at saka pandesal.
Mm, mm, pandesal, oo.
Nung, tapos sumabay ako, sinabayan ko siya. Sinabayan ko siya kasi malakas yung benta namin.
Mm.
Ah, nung panahon na yon, eh, talagang na, nainis ako kasi hindi pumasok.
Mm.
No? Ginawa ko, ako na lang tumira ngayon.
Mm.
Ang nang nakalimutan ko, nalig, nakaligtaan ko yung yeast na paglagay doon.
Mm.
No? <laughs> Hindi umalsa yung mga...
<laughs> So, ah, ano po yun, ah, pagkatapos ng failures, ah, paano kayo nakabangon?
Um, ang aking ah, kaibigan na grade school ay talagang parating na nabubuli.
Mm. Mm. Opo.
Uh, ah, pag nalalaman ko kasi na merong na binubuli, nabubwisit ako, Ka Tunying, nung bata pa ako.
Mm, mm. Oo.
So, gusto ko akong tagapagtanggol.
Para kayong Fernando Poe Junior.
O parang, o parang gusto ko parang <laughs> superhero.
Ah, oo, oo, mm.
So, mabait ako sa kaibigan ko na yan. Sabi niya, tulungan na naman kita.
Mm.
Ah, maghanap ka ng financier at ah, sabi niya, magtulungan kita maging distributor ng isang malaking ah, kilalang brand na, na cellphone.
Mm. Mm. Hmm, sir, opo.
Sabi ko, ano ba itong buhay na to? Lahat ng pinasok ko na negosyo, palpak.
Mm.
Taxi ko, palpak.
Pati sa personal.
Bakery ko, taksa. Yung aking, ah, yung aking ah, binibenta na Adidas, na talagang paa na lang ng manok yung ibibenta mo parang, eh, palpak rin.
Mm. Mm, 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 mm. Ma <laughs>
Hindi na. <laughs> Ah, ito naman ngayon ang pumasok yung kaibigan ko na, uy, maghanap ka kaya ng ano, ng financier.
Opo.
At ah, yun ang kailangan mo.
Mm.
I-appoint kita sa distributor.
Mm.
Nilapitan ko itong kaibigan ko, ah, nung si Mister C, at sabi ko, gusto niyo ba ito?
Mm.
Kunin natin ngayon itong Nokia na distributorship.
Opo.
Ito, ah, sabi niya, o sige, ah, kaya mo ba?
So Mm.
Sabi ko, sa palagay ko, makukuha ko.
Mm.
So, nakuha namin yung distributorship.
Ano bang ano bang nagawa niyo para kayo'y magkaroon ng ganyang kadami-daming, ah, ah, blessings?
Ah, kadami-daming mga Hirap na dinaanan ko sa buhay.
Ah, mm.
Never ako nag-isip ng hindi maganda.
Mm.
Nagdadasal po ako na, Lord, bigyan mo lang ako ng isang pagkakataon na umasenso sa buhay at hindi ko makakalimutan ang, ang kailangan kong gawin.
Mm. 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 It ito siguro gusto kong marinig marinig ng mga kababayan natin lalo na yung yung bang, ah, hindi lang magkakasunod kundi nagpatong-patong pa yung problema sa buhay, na baka nga gusto nang sumuko. Ano po ang gusto niyong sabihin sa mga, ah, kababayan nating gano'n ang sitwasyon?
Kapag may buhay, may pag-asa.
Mm.
Eh, kasi kapag we have to have faith in our God.
Mm. Hmm, mm.
Huwag kang mag-alala, God provides.
Hmm, may reason kung bakit kayo nabubuhay, eh.
Yeah, eh,
May meron nga meron ngang plano ang Diyos para sa inyo.
hindi nyo lang maitanong, Ka Tunying, no, yung, uh, ito yung uh, Union Bank.
Opo.
Eh, ba talagang bilib ako dito, saludo ako. Pwede naman sila sa B G C. Sa katunayan, meron silang lupa doon.
Opo.
Meron silang hundreds of hectares doon sa Batangas, uh, na ginagawa nila isang city.
Mm.
Uh, meron din dito sa, I think, sa mga Filinvest na yan, no? Marami rin sila dyan. Pero bakit dito?
Mm.
Kasi nakita nila na yung, yung tunay na transformation ay hindi puro lahat digital transformation.
Opo.
This is all about transformation of people's lives.
Mm.
It's all about, uh, uh, elevating the lives of many. Okay.
Mm.
At ito ngayon ang aming ginagawa ngayon sa aming lugar. No? Gusto namin turuan ng mga taong, uh, kung paano gamitin yung isang banking system.
Oo. Paano niyo kayo gustong matandaan ng mga tao?
Kung ano man ang gusto mo siguro na makilala ako at matandaan ako, ay yung, uh, pag nakita nila yung kanilang mga anak at, uh, maalala nila ako na merong isang taong, uh, at isang kapitan na tumulong sa kanila.
Hmm, mm. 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 Meron pa ba kayong gustong maabot sa buhay ninyo at kung meron pa na hindi niyo pa nagagawa ngayon, ano po yun?
Yan ay talagang gusto kong magkaroon ng, uh, talagang quality na quality time with family, with my children.
Mm.
Quality time. Because being a provider, no, isang, bilang isang ama at, uh, at na hindi lang sa pamilya niya, kundi sa ama ng barangay, ay talagang hindi kasi focus masyado sa mga anak.
Mm. Pam pamilya, oo. Sir, Sir Jun, maraming maraming salamat sa inyo.
Thank you, uh, Katunying. <laughs> Thank you, ah. Nandiyan na ba yun?
Ah, ang dami ang dami kong, ah, natutunan.
Ha? Ah.
Thank you po. Ah, sana yung pong mga napag-usapan namin ni Sir Jun Ynion, tandaan niyo yung pangalan ha, Eugene Eugenio uh, Inyon Junior Gusto niya Kap lang, Kap. <laughs> Kap uh, si Kap uh, Jun ay hindi lang hinangaan natin, ano, hindi lang hinangaan, kundi kinapulutan natin ang aral eh kasi tayo naman eh iba't ibang level man ng pagsubok na pinagdadaanan natin. Yung bang tipong akala mo wala nang katapusan to, ayoko na. Ah, hindi. Dapat tanggalin natin sa bokabularyo natin yung salitang surrender, ano? Sabi nga ni Sir Jun, habang may buhay, may pag-asa. O paano? Bye! Happy weekend! Woo!
Dito na tayo kay Katunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Tune in na tayo kay Katunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita. Nang sumusubaybay, halika na makinig, bago na balita. May bagong labas yung taong napapanood mo lang dati sa balita. Anthony Taberna, oo siya, wala nang duda. Katunying siya kung tawagin, malamang ay kilala mo din siya. Mabait siya kung sa mabait lang. Magdebate na sa gitna lang, lahat pinapakinggan, tama o mali, walang pinapanigan. Tao na walang itinatago sa sarili, marunong makisama, napakahusay mo. Kaya gumawa kami ng ganto para ilathala ang buhay mo. Simpleng tao na nanggaling sa dos, siya na kung magmahal na kulubos. Mabagal man ang mga kwento tagos, na sa puso kasama ang Diyos. Kaya lahat tara na makinig, abangan ang bagong parating. Mga kwentong magaling, makitune in na tayo kay Katunying. Hey!
Dito na tayo kay Katunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Dito na tayo kay Katunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita.
Tune in na tayo kay Katunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Katunying.
Tune in, tune in, tune in. Nakita na natin sa T V, napakinggan na natin sa radyo. Ngayon sa online, mapapanood na natin siya, o di ba panalo? Ang daddy, ang be, ang bikong ng everyone, kinaaaliwan, kinababaliwan ng libo-libo niyang taga suporta, isa na ko dyan. Mga ate at kuya, nanay at tatay, lolo at lola, batang kapatid. Alam nyo ba na pwede sa lahat ang bawat aral niya na pinapahatid?
Pinababatid niya na lahat ay may karapatan upang sabihin ang mga saloobin niya. Di man magkasundo, ay naku po, magkasama sa isang banda. Magkakapatid, solid mga Pinoy, nandito ka man o wala. Nasa Pinas ka man o nakikipagsapalaran ka sa ibang bansa. Meron ka man o wala, mayaman dukha, para sa kanya ayos ka. Pantayan tingin niya si Katunying, mahal na mahal niya ang masa. Inahabangan ka palagi, sabik ako sa bagong kwento. May aral na naman akong mapupulot upang ibahagi ko. Kaya lahat tara na makinig, abangan ang bagong parating, mga kwentong magaling, makitune in na tayo kay Katunying. Hey!
Dito na tayo kay Katunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Dito na tayo kay Katunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita.
Tune in na tayo kay Katunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Katunying.
Tune in, tune in, tune in!
Tune in na tayo kay Katunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Katunying. Tune in na tayo kay Katunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Katunying.
Tune in, tune in, tune in!